Higit dalawang linggo bago ang midterm elections, paspasan na ang investigasyon ng pambansang pulisya kaugnay ng mga napaulat na serye ng election-related violence. Kabilang dito ang assassination kay Rizal Mayor Joel Ruma, gayon din ang umano'y pagbabanta sa ating provincial reporter na si Romy Gonzalez. Una sa balitang yan, si Edniel Parrosa.
Patuloy na iniimbestigahan ng pambansang pulisya ang iba't ibang suspected election-related incident, kabilang na ang pagpatay sa isang alkalde sa Cagayan at pagbabanta sa D Z R H reporter sa Abra. Labing pitong araw bago ang halalan, tiniyak ng P N P na paigtingin pa nito ang mga operasyon para maiwasan ang karahasan sa buong Pilipinas. Sa Cagayan, bumuo na ng Special Investigation Task Group ang pulisya kaugnay ng hinihinalang pag-sniper kay Rizal Mayor Joel Ruma. Kabilang sa mga inaalam ng P N P ay kung saan nagmulang iba pang putok ng baril sa insidenteng ikinasugat din ng dalawa pa katao. Sa Abra naman, sumaklolo na ang Media Security Vanguard, katuwang ng Presidential Task Force on Media Security para sa pagsasampa ng reklamo ni Provincial Correspondent Romy Gonzalez. Hindi umano ipagsasawalang bahala ng P N P ang banta kay Gonzalez na sinasabing nanggaling sa isang congressional candidate na posibleng makasuhan na ng grave threat.
Patayo po natin yung pong um, yung grave threat po ng kanilang kaso. At titignan pa po ni ng kanilang attorney na kung ano pa po yung mga pwede nilang kaso. Sapagkat yung mga ebidensya naman po ay medyo malalakas according to R P I O, yung Media Vanguard, yung kanyang pong print ng kanyang mga text messages through M B Messenger at yung pong digital evidence po.
Nanawagan si P N P Chief Police General Roel Francisco Marbil sa mga politiko, itigil ang pagbabanta at panatilihin ang peace and order, maging ang paggalang sa proseso ng eleksyon. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa na D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.